Wow, Chinatown. We are here in Chinatown. Ano? Oh, one dollar. Souvenir, two for ten. two for ten. Ano? one for ten, Labubu. Ang daming Labubu. Guys, oh. Dito sa Chinatown. Oh, ang daming mabibili, oh. Oh. Ayun, oh. God bless our home. Oh, diba? May Mexicano Bombay din. Ang dami, sasarap guys. Panalo rito. Ngayon lang ako nakapunta rito sa Chinatown. Ako, nawala yung asawa ko. Yun, yung asawa ko. Kala ko nawala na. Nag-video-video rin kasi siya eh. Oh, yan oh, Lion City. Puro tigwa one dollar. Kaya nga. Oh, ayan. Ayan oh. Oh, wow, one dollar lang guys oh. Oh. Oh, mga medyas, sombrero for one dollar. One dollar, one dollar. Ayun pala oh, ganda oh. eight ninety oh. Oh, Singapore. Oh. Hmm. Singapore. Ganda oh. Magnet. Marami kang mabibili rito guys. Sa Chinatown. Dito sa Singapore. Oh, yun oh. Mga pampaswerte sa buhay. Oh, shades. May shades din sila oh. Ganda oh.
Kayo nang bahala guys kung saan, saan nyo gusto kumain dito. Chinatown Heritage. Ayan guys, oh. Sarap kumain, oh. Ang daming mga foreigner nagpupuntahan. Oh. Ano mo, I love S D, oh. Tatlo. Three dollar, tatlo. Mamaya, bili tayo niyan. Para pasalubong. O yan, tara, doon tayo. O yan, oh. May mga ano rin, oh. Accessories ng cellphone. Ayan, Tony Sailor. Sailors. Mga magnet. Ayan, oh, tatlo sampu. Mga restaurant, kainan. Ganda rito guys. O, ito, five for ten. Oh, five dollar lang, oh. Sampung piraso na. Mga magnet. Daming mga souvenir guys. Puro tigwa one dollar, two dollar lang. Oh, dito lang yan sa Chinatown. Dito sa may Singapore. Oh. Ayan, oh. Ang cute. Ayan ang kanilang temple. Oh. Mga sombrero S G. Oh. Meron din henna tattoo, oh. Mga nagpapatato guys, henna.
Ayun guys, oh. Ganda oh, diba? Kala mo talaga nasa China ka. Oh. Dito lang yan sa may Chinatown. Ayun, oh. Welcome to Chinatown. Pagoda. Ayun oh. Nasa pagoda. Ayan guys, pwede rin pumasok dyan. Ayan oh. Pwede pumasok sa temple nila. Ayun guys, oh. Kung gusto nyo pumasok, iwanan nyo lang yung mga tsinelas nyo o sapatos nyo rito. Oh, ayan oh. Dami sapatos guys, oh. Mamili na kayo dyan. Ha? Oh. Oh, ayan oh. Kaya lang, meron proper na damit. Kaso nakaganito tayo eh. Hindi tayo pwede dyan. O yan oh. Kailangan naka-proper eh. O yan oh. Ngayon guys, sinubukan na rin namin pumasok kahit naka-short kami. Kasi meron na rin mga naka-short eh. Diba? O tara guys, subukan na. Tingnan natin kung anong meron doon. Hindi siguro tayo pwede pumasok, pumunta ron kasi nakaganito yung suit natin eh. At least naka ano naman tayo rito sa loob nila. Hindi pwede doon, baby. O yan. Yan. Ang kanilang God. Ayun. Ayun guys, at sinita nga tayo dahil sa suit natin. Pero okay, at least naka, naka-video tayo ron na ipakita ko sa inyo. Ayun. Ayan guys, oh. Daming mga kainan dito. Nandito na tayo sa mga street food nila, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Daming mga pwedeng pagkainan dito. Kayo na lang ang mamimili dito sa may Chinatown. Oh, yan, oh. Daming mga ano, mga ganito.
Ayan, oh, meron din palang Thai restaurant. Oh, Thai restaurant yan. Oh, yung mga alahas. Dito sa Woman Design Moments Design Jewel. Oh. Mga Indian. Oh, may gold din, oh. Oh. Ah, mga pampaswerte. Hmm. Feng Shui. Ayan, mga ano, Chinese food. Mga Chinese food. Mga nuts. Mga nuts ng Chinese.
Oh, baby dali.
Hmm. Wow! So, ayan, oh. Ang daming mga ano talaga guys, oh. Oh, Scarlet. Uy, itong, itong maganda, yung mga catcher-catcher na yan.
Dreamcatcher. Dreamcatcher.
Dream catcher, pampaswerte raw yan, sabi nila. Scarlet, ten, oh, yun, oh. Oh, ito guys, oh. ten is for ten, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, ito, mga souvenir, oh. three for ten. Oh, Singapore. three for ten. Ito, one is to one. Oh, puro tigti ten dollar lang, oh. Oh.
Walang ten dollar na.
Hmm. Hmm, yan, oh. Oh, dito guys, oh, napakamura, oh. one dollar na lang lahat yan. Oh. one dollar. Oh. one dollar lang, oh. Hindi na, oh, di ba? Mga pamaypay. Mga pamaypay, yan, oh. Oh. Puro one dollar na lang, oh. Oh, ito. Mga pitaka.
Oh, ito naman mga sombrero. two dollar, three dollar. Mga keychain. Mga keychain. Puro one dollar. Ayan oh. Oh. Hmm, di ba? Oh, ang ganda oh. Ito naman. two, four, three, four, five. Ibig sabihin two dollar, three dollar, four, five. Oh, tatlong piraso, limang, five dollar. Oh, di ba? O yun, oh, mga medyas, one dollar na lang. O mga ganyan. O magnet. Pasalubong ng bayan. Bili tayo mamaya. Tsaka ng t-shirt. O may mga chocolate din sila oh. Oh. May mga damit din guys. O ayan oh. Oh. Ito mga souvenir. Oh. Mga ganito oh. seven ninety. Merlion. Oh, may golden. Oh. Ayan oh. Meron na kami sa bahay nito eh. Oh, yan. Mga ganyan oh. Ang ganda mamili guys. Pera na lang ang kulang, makakabili na tayo rito eh. Oh, yan oh, one dollar, one dollar. Oh, yan oh. Singapore Merlion. Ayan guys. Busog na naman ang mga mata natin sa window shopping. Oh. Puro tigwa one dollar na lang lahat. Ang dami kang mabibili. May money changer na rin sila rito guys. Kung gusto nyo magpapalit, meron din sila. Oh. two dollar na lang mga baso. Singapore. Kaya kung mamimili kayo ng mga pasalubong, dito na kayo pumunta sa Chinatown. Huwag na kayo pumunta sa mga mall. Dito talaga ang bilihan. O, to. Itong maganda oh. Oh, para sa kotse. Oh, di ba? Oh.
Ano to? Oh, may mga saksakan din, oh. May mga headset din, ten dollar. Oh. May mga headset, may mga ganyan. two ninety na lang. O, lahat yan, oh. Hmm. Diba? four ninety. May luggage din sila. Bag, kompleto dito guys. O yan, oh. May mga bag din. Oh. Electric fan. May mga bag. ten dollar naman dito, mga wallet. O three dollar, oh. Oh. Dito na naman tayo. Meron din silang mga ano, prutas. Anong prutas to, baby? Durian. Oh, mahilig din sila sa durian dito eh. Ala nyo, sa Pilipinas lang, oh. Oh. Hey guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Rolvs T V. Thank you. Bye-bye.